Tawagin mo, tawagin mo na.
Ta- tama ba yung narinig ko? Dito na ako titira na?
Opo, Nay. Magkakasama na tayo. <laughs>
Mamaya pabuhat mo lahat ng mga gamit ng nanay mo kay Budoy. Alright, dalhin niyo lahat dito. You're very welcome here. Huwag kayong mahihiya kung meron kayong gusto, sabihin niyo lang sa akin. Hmm?
Ang bait mo talaga, Robert. Hindi nagkamali ang anak ko sa pagpili sa'yo bilang asawa niya.
Ah, sa inyo. Sa inyo.
At thank you sa pagpayag ninyo ng asawa ko, ah.
Kung ano man ang desisyon ni Daddy, irerespeto ko yun.
Ah, o nga pala. Meron akong na-discover yung bagong restaurant. Very ang high ang ratings niya sa social media. Kakain tayo doon ngayong gabi.
Oh, sweet mo naman, love. Naisip mo pa talaga mag-double date tayo kasama si Gina at si Gerald.
Siyempre, siyempre naman. Well, you know, this is like a family bonding para sa nanay Susan mo. And I think, you know, we should create very memorable moments together. Di ba, Gina? Uy, doon nga pala tayo sa labas. Papakita ko sa inyo yung hardin. Sariwa ang hangin doon. Halika, papakita ko sa inyo yung puno. <clears throat> Halika. Halika. Meron akong mga halaman doon, papakita ko sa inyo. Baka expert kayo. Dito lang, diretso lang doon. Okay, meron akong gustong pakita sa inyo mga halaman. Dito tayo sa kaliwa.
Alam mo, hindi talaga okay sa akin na dito titira si Aling Susan eh. Why do I feel like sinasakop na nila yung bahay?
Hindi rin maganda ang kutob ko sa kanilang dalawa ni Betsy. Alam ko'y galawan na yan. Huwag mag-alala. Kakausapin ko sila.
O basta, Nay, pumili ka na lang dyan ang susuotin mo mamaya para sa dinner natin. Hmm?
Ay, mahal nito, baka mangati ako. Hmm. Pero anak, ang galing mo kanina. Kinabog mo yung Gina. Natameme eh. Kala ko nga kukontra pa siya na dito na ako titira.
Wala naman siyang magagawa, no? Ano naman ang laban ng anak sa asawa? Ang anak, inuutusan lang. Ang asawa, sinasamba.
Ay! Correct ka dyan! I-push mo yan para ma-elbow na natin talaga palabas ng bahay dito yung Gina na yan.
Betsy, Aling Susan, gusto ko kayo makausap.
Bakit mo sinara yung pinto? Baka mamaya magselos yung asawa mo.
Oo nga. Insecure pa naman yun.
Hindi ako naipagbiruan sa inyo, ha? Di na akong papaligoy-ligoy pa. Ano intensyon niyo, ha? Bakit mo pinatira yung nanay mo dito?
Anong karapatan mo para questionin ang desisyon? Kung yung asawa ko nga pumayag eh. Sino ka ba? Sabit ka lang dito.
Hindi ako sabit dito. Parte ako ng pamilyang to at gagawin ko ang lahat para protektahan ang mga mahal kong tao.
Hmm. Gerald, ano bang pinalalabas mo? Na nagtatag team kami ng anak ko? Para huthutan si Robert? Yan ba ang pinupunto mo?
Kayo ang nagsabi niyan, Aling Susan. Pero kung may tao sa bahay na to na kabisadong kabisado kayo, ako yun. Wala kayong maitatago sa akin. Kung si Gina kaya ko yung pagpasensyahan, ako hindi. Ayoko ng gulo, Betsy. Pero sa oras na saktan niyo yung asawa ko, anak ko, pati na rin ang biyanan ko, kayo mananagot sa akin.
Sas! Kung makapagsalita ka, kala mo kung sino ka. Pangasawa ka lang ng yayamanin. Pero squatter ka pa rin. Hwe!
Nay! Tama na. Baka marinig ka ni Robert. Psst. Hayaan mo. Sa tamang oras, dudurugin natin si Gerald at si Gina. Magugulat na lang sila.